TikTok. Dali, ah, tingnan natin sa TikTok. Na yung sinabi mismo ni Duterte na walang alam si P B B M tungkol doon. Ah, uh, <clears throat> uh, makita ah. Ako, hindi ko makita. Saan ko ba nilagay yun? Mm-hmm. Hindi ko makita. <coughs> Oh, hindi ko nga makita.
Paniwala rin ni Duterte, walang
Ay, ito, ito, ito.
Marcos. Hindi rin daw siya humihingi ng tulong.
Ito, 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 ito.
Paniwala rin ni Duterte, walang kinalaman dito si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi rin daw siya humihingi ng tulong dito.
Let me be very clear on this also, uh, Sal. Mister Marcos has nothing to do with the I C C. As a matter of fact, I am not asking for his help. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the I C C myself.
Paniwala rin ni Duterte, walang kinalaman.
Hmm. Oh, see? Si Duterte na mismo ang nagsabi, walang kinalaman si Mister Marcos sa I C C. Ang may kinalaman dyan, si Trillanes, si Narisa, at yung iba pa ng mga Liberal Party, si Leila de Lima. Pero magtataka ka, bakit hindi yata pinupunterya ni Sara Duterte si Trillanes? Isa lang ang dahilan. Takot na takot siya at nanginginig siya sa takot kay Trillanes. Hindi niya pwedeng banggain si Trillanes dahil alam niya. Alam niya ang hawak ng mga ebidensya ni Trillanes. Sapul na sapul siya at katotohanan ang mga sinasabi ni Trillanes laban sa kanya. Kaya hindi niya magawang banatan si Trillanes. Kaya binabanatan na lang niya ang Pangulo kasi ang Pangulo, alam niya na eh, napakabait, napakabait ng Pangulo eh, napakabuting tao ng Pangulo eh. Alam niya na hindi siya papatulan.
Pero pagdating kay Trillanes, alam niya eh, papatulan siya niyan at maraming hawak yan. Uh, mapapahiya siya talaga. Kaya kahit anong gawin pasabog ni Trillanes laban kay Sara Duterte at kay Rodrigo Duterte, wala. Walang ginagawang aksyon si Sara. At hindi man lang niya binabangga si Trillanes kasi takot na takot siya kay Trillanes. Diba? Yun yun. Yun yun guys, no? Yan ang totoo. That's the truth and nothing but the truth. Takot na takot po si Sara Duterte kay Trillanes dahil alam niya na marami pong bala si Trillanes. Diba? Yan, yan ang dahilan. Yan. Yan. So mga kaibigan, tingnan po natin yung mga red flags, no, ni Sara Duterte. Ibalik po natin mga kaibigan, just in case na nakakalimutan ng mga taong ito, kaya dapat na, kung bakit dapat na matuloy ang trial, no, mga kaibigan. So, ito po yung mga red flags ni Sara Duterte. Commission on Audit remains one of the few institutions na hindi natatakot sa pangalawang Duterte. At ilang beses na red flag si Sara Duterte mula sa pagiging mayor ng Davao hanggang sa pagiging vice-presidente at bilang DepEd Secretary. In audit signs, the red flag ay warning sign ng posibleng katiwalian at sa kaso ni Inday Sara, the red flags are not just occasional, they are systematic. Okay, as Mayor of Davao City, twenty sixteen to twenty twenty-two, na eto mga kaibigan, two point two point six nine seven billion in confidential funds spending disproportion, the, ano, disproportionately large and lacking liquidation details. Tignan nyo ha, two point six nine seven billion. Oh. Tignan nyo ha, confidential funds yan, no? Spending in disproportionately large and lacking liquidation, liquidation details. Ano pa? one hundred eighty-eight point eight million in removed or missing property, including donated vans from the Chinese Embassy and an ambulance from Pitmaster Foundation. See? Ano pa?
Isa pa, unrecorded vehicles not listed in city books despite having deeds of donation. So yan ha, mga kaibigan, ayun ang mga red flags ni Sara Duterte nung siya ay mayor pa ng Davao. Ano pa? Pandemic relief goods, undocumented. No proof of expiry, tracking, storage, or distribution. What else? one hundred ninety-nine million in COVID nineteen aid procurement, unsupported by receipts or transaction records. Ano pa? ninety-seven million in doubtful and unreliable inventory balances lacking count or verification. What else? four hundred eighty-six three, four hundred eighty-six point three billion in flag inventory accounts twenty seventeen. Ito ha, no validating documents submitted. Grabe no, laki niyan mga kaibigan. Ano pa? sixty-nine point five million in infrastructure spending had no supporting papers or vouchers. Uh, laki niyan. Ano pa? thirteen point six million in school equipments and four hundred seventy-six thousand in medicines, lack receipts, usage logs, and distribution proofs. So wala po, walang mga ano, walang mga uh, resibo, walang mga uh, logs or distribution proof or whatsoever, wala pong ebidensya tungkol dito sa thirteen point six million in school equipment na to at saka sa four hundred seventy-six thousand in medicine, mga kaibigan, wala pong ebidensya, no? Kung saan ibinigay, kung uh, bakit, kung kanino binigay, wala po, walang, ano, walang, uh, walang mga resibo, as in wala. Wala, wala talaga. Ano pa? Um, nung Vice President naman po siya, nung Vice President naman siya nung twenty twenty-two hanggang sa present, uh, one hundred twenty-five million confidential funds spent in just eleven days in December twenty twenty-two. H O R and netizens question its legality and speed.
And then, seventy-three million disallowed by C O A in twenty twenty-four due to missing documentation on rewards, furniture, and food aid. What else? sixty-four point four million in food packs, lack P A Rs and delivery records. Ano pa? six hundred sixty-eight thousand one hundred ninety-seven P P E procurement, violated procurement laws, missing key documents. Grabe, no? Ano pa? sixteen million for thirty-four safe houses spent in ten days, flagged for excessive cost and unclear purpose. Grabe, no? Ano pa? five point eight nine million in welfare goods, possibly ghost deliveries, no clear documentation. What else? fifty-three point five million in satellite office leases, flagged excessive rates, possible duplication. Ano pa? one hundred fifty million for livelihood aid, but only six hundred thousand used. Pagbabago program implemented with no clear guidelines or delivery records. Ano pa? one hundred sixty-four million confidential fund twenty twenty-three flag spent on vague or unjustified items. Ano pa? Thousands of deficient liquidation receipts, unreadable, undated, or signed by fictitious names. As Secretary of Education, ano naman ang na-flag sa kanya? two hundred forty-six point one three million kept in unauthorized dormant bank accounts, violating Treasury rules. Ano pa? Trust receipts and collections improperly retained, violating audit regulations. What else? one hundred twelve point million in confidential funds, lack itemized breakdown and proper justification. Ano pa? one hundred twelve point five million in confidential funds, lack itemized breakdown and proper justification. Ano sabi ko na pa, pala yan, no? Ano pa? twelve point three billion in unsettled C O A notices, ten point one billion in suspensions, two point one nine billion in disallowances, seven point four million in charges. Grabe mga kaibigan, ang dami, bilyones to, no? Ano pa? fifteen point five million in rewards funds for informants backed only by military certificates, C O A marked as unverifiable. Ano pa?
Only three percent of DepEd's classrooms target completed in twenty twenty-three, showing severe underperformance. Ano pa? Substandard construction and repairs projects flagged for poor quality and lacking inspection. What else? Thousands of undelivered laptops, part of underutilized digital education funds. What else? C O A flagged DepEd after spending one billion on unusable digital system. Ano pa? Sara urged lawmakers to explain. Sara urged by lawmakers to explain five point six billion DepEd food wastage. Grabe. five point six billion na nasayang na mga pagkain para sa ating mga learners nasayang sa panahon ni V P Sara Duterte. five point six billion. Grabe mga kaibigan, ano ginagawa ng V P? Walang kwenta, no? So, target, no? Mga kaibigan, no? Yung mga target nila, hindi po nila nakukuha, mga kaibigan. Katulad na lang ng pagpapagawa ng mga classroom. Ilan lang ang na, nakakuha nila? three percent. Grabe, mga kaibigan, no? So, ito mga kaibigan, uh, red flag po, no? The Duterte brand of governance as a red, maraming red flag, mga kaibigan, na-flag po ng C O A, mga kaibigan, no? Samantala, mga kaibigan, samantala, never ka pang nakakita ng red flag sa mga pa, sa pamumuno, mga kaibigan, no? Sa mga budget ni Speaker Martin Romualdez, never ka pang nakakita ng red flag. Ever since, mga kaibigan, si Speaker Martin Romualdez, nung siya ay nung siya ay uh, naging politiko, never kang nakakita na merong red flag si Speaker Martin Romualdez. Guys, politiko, politiko na siya noon pa, di ba? Panahon pa noon ni Digong. Eh, wala pa nga si Digong, politiko na siya eh. Oh, Speaker Martin Romualdez. Pero, wala kang makikitang red flag. Si P B B M din. O, kita mo naman si P B B M. Naging vice gov, naging governor, naging congressman, naging senator. Pero wala kang makikitang red flag kay P B B M. Malinis po ang record ng Romualdez at ng Marcos. Malinis ang record ni Speaker Martin Romualdez at saka ni P B B M. Malinis ang record. Samantalang ang mga Duterte, puro red flags. Ang kanilang pamumuno ay punong-puno ng red flags, mga kababayan. Yan po ang katotohanan na ayaw tanggapin ng mga D D S. Diba? Yan po ang katotohanan.
Kasi ang mga Duterte, mas pinipili po nila ang magnakaw sa kaban ng bayan kaysa maglingkod ng tama. Samantalang ang ating Pangulo, mas pinipili ng Pangulo natin ang lingkod sa bayan kaysa magnakaw. Dahil ang Pangulo natin mayaman na yan eh. Mayaman na sila dati. Hindi na niya kailangan magnakaw. Samantalang ang mga Duterte, hindi naman sila mayaman eh. Magtataka ka, bakit ngayon oh, may pera sila? Kasi dahil yan sa kanilang pagnanakaw. The worst president ever is Duterte. Walang nagawa sa ekonomiya. Walang nagawa. Hindi niya napaunlad. Ang bigas sa panahon ni Duterte, eighty-five pesos pataas. Ang gasolina sa panahon ni Duterte, seventy-five, eighty-five, umabot pa almost one hundred. Ang mga bilihin sa panahon ni Duterte, ang mamahal. Wala kang makita ang mura. Puro mahal. Ano pa? Pagdating sa build, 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 one hundred nineteen ang pinangako, ang tinapos twelve. twelve only. one hundred nineteen build, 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 pinangako, twelve lang ang tinapos. Kahit yung mga train na sabi ng China ay papagawa, mga kaibigan, binudol pa nila si Duterte. Hindi nila pinagawa ang train at hindi po natuloy yung mga proyekto na yan. Ngayon mga kaibigan, sino ang, sino ang gumawa? Ang Marcos administration. Naghanap ang Marcos administration ng magpupondo sa mga train na yan. At yun nga, nakakita sila, Japan. Japan po, no? At sinimulan. At mga kaibigan, marami na po ang nagagawa sa ating Metro Manila Subway at mga train, mga kaibigan. Kaya nga ang ating Pangulong B B M, siya po ngayon ang tinaguriang the father of railways, ang ating Pangulong B B M. Kasi sa kanyang kapanahunan ngayon, boom na boom ang mga railways, yung mga train ay talaga namang boom na boom. Inumpisahan, tuloy-tuloy, at malapit nang matapos ang marami. M R T seven nga, malapit na, malapit na nating magamit, M R T seven, di ba? Ganyan po kagaling ang ating Pangulong B B M. Kaya nga wala po silang maibato eh, kung hair follicle test, hair follicle test. Bah, patunayan niyo muna. Di ba sabi ganun? Kung ikaw ang nagbibintang, ikaw ang magpatunay. Hindi naman po pwede yung, oy, pinagbibintang, pinagbibintangan kita, adik ka. Patunayan mong adik ka. Hindi pwede yun. Kung sasabihin nyo na adik ang presidente, patunayan nyo na adik siya. Yun yun. Hindi yung, ay, adik ka. Magpaano ka nga, magpa-hair follicle test ka para mapatunayan na adik ka. Oo. Hindi yun. Kailangan patunayan nyo muna na totoong binibintang nyo. Kasi unang-una sa lahat, Ang Pangulo natin, dalawang beses na siya na nagpa, nagpa-drug test. At nag-testify pa ang Saint Luke's na ito ay totoo. Nag-testify din ang P N P na ito ay totoo. Pero ayaw niyong maniwala. Kaya, at saka isa pa, ang presidente natin ay hindi na tumatakbo. Siya ay Pangulo na ng Pilipinas. Marami siyang ginagawa. Wala siyang panahon sa pamumulitika. Wala siyang panahon sa mga nonsense na katulad niyo at katulad ni V P Sara Duterte. Ang Pangulo natin, hindi niya pagtutuunan ng pansin ang mga nonsense na katulad niyo, ng mga bobo, ng mga tanga at walang alam na D D S. Pangulo namin ay matalino at hindi niya kayo, um, hindi niya siya bababa sa inyong level para, um, pagbigyan kayo dahil kayo ay mga tanga, mga bobo at mga walang alam. Diba? Yan. So ano pa mga kaibigan? Okay. So ito pa, only thir-, only three percent of DepEd's classroom target completed in twenty twenty-three, showing severe underperformance. Grabe na talaga. Grabe si Sara. No? Anong ginawa ni Sara? Talaga the worst, no? Ano pa? Substandard constructions and repairs projects flagged for poor quality and lacking inspection. Grabe. Ano pa? Thousands of undelivered laptops, part of underutilized digital education funds. Ano pa? C O A flagged DepEd after spending one billion in unusable digital system. Ano pa? Yan. So the lawmakers, the Congress, urged the Vice President to explain five point six billion DepEd food wastage. Pero sa halip na siya ay mag-explain, siya po, si Sara Duterte, ay namumulitika. At instead na mag-explain, mga kaibigan, ay binabato niya ng putik ang Congress. Instead na mag-explain siya. Alam mga kaibigan, yan ang yan ang gawain ng mga ng mga tao na guilty, no? Guilty. Kasi bakit? Kasi kung hindi ka guilty, kung alam mo na tama ang ginagawa ng ahensya mo, meron kang panlaban eh. Meron kang data, meron kang mga facts na pwede mong ipaglaban. Eh, kaso wala na siyang ganun. Kaya ang ginagawa na lang niya, ibatuhin ng putik ang H O R at sabihin na, uy, kayo dyan, mga magnanakaw kayo. O, kayo dyan, marami kayong ganito, ganito. Make sense? Kapag, kapag ikaw, wala ka talagang maipakita na data. Si Sara Duterte, wala siyang panlaban. Yung mga tanong sa kanya na explain mo to, explain mo yan, hindi niya talaga masagot kasi wala naman siyang maipakitang data, wala siyang maipakitang tamang mga records kasi wala naman talaga.
Dahil mukhang, mukhang talagang inaksaya lang nila at inilagay lang nila sa bulsa ang mga pondo ng bayan na dapat ay napakinabangan sa mga proyekto na to. Pero anong nangyari? Napunta lang sa kanilang mga bulsa. Di ba? So mga kaibigan, nandito ah, nandito yung uh, mga sources, no? Maraming sources dito mga kaibigan. Yan. So, <clears throat> pwede niyong, pwede niyong tingnan dito yung mga sources, no? Para makita ninyo. Ah, uh, yan. You know, Sara Duterte's collection of C O A red flags. Yan. So, dami yung ano, mga red flags, no? Yan, mga kaibigan. Article po ito, no? Article, uh, November nineteenth, twenty twenty-two. Uh, Razon Edge. Yan. Her father once said to push state auditors down the stairs for red flagging him. Yan. So, sinabi nga ni, ni ano yun dati, ni Duterte na ihulog daw sa stairs yung mga, yung C O A kasi nire-red flag siya, no? Tapos, nagsabi din noon si Duterte na mag-kidnap tayo ng C O A at uh, i-torture natin, sabi po ni Duterte, no? Kasi nire-red flag nga sila. <laughs> So, mga kaibigan, no? It seemed, it would seem that the Commission on Audit is one of the handful uh, few, no, na hindi natatakot dito sa mga Duterte dahil napakarami po ng mga uh, ni-red flag nila laban dito kay uh, Sara Duterte, no? So, nandito po mga kaibigan, no, uh, yung mga sources natin, uh, i, i-ano na lang natin ito, ipopost ko sa uh, aking Facebook para makita po ninyo, no? Okay. Okay. So, yan po mga kaibigan, ang buong katotohanan, no? Si V P Sara Duterte, ang kanyang pamumuno ay puro red flags. Siya po, mga kaibigan, ay reyna, reyna ng red flags. Reyna ng red flags, si Sara Duterte. So mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna. Babalik na lang po tayo sa mga susunod na uh, mga ilang sandali. Babalik tayo mga kaibigan, no? Maraming maraming po salamat guys, no? Ito po si AdminRich. Fight fake news, expose the truth. Bye.